Hello everyone, ipagpapatuloy po natin yung ating daily devotion, Monday to Friday, eight P M At day nine na po tayo ngayon mga kapatid. Ngunit bago yan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe ay inaanyayahan po kita ngayon na mag-subscribe. Pindutin lamang po ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong ma-update sa tuwing mayroon po akong bagong upload. Salamat po ng marami sa inyo. Now, ang teksto ngayon mga kapatid na ating pagbabatayan ay nandito po sa ikalawang Pedro tres eighteen. Basahin po natin. Ang sabi po, magpatuloy kayong lumago sa kagandahang loob at sa pagkakilala sa ating Panginoon at tagapagligtas na si Jesu-Cristo. Sa Kanya ang kaluwalhatian ngayon at magpakailanman. Amen. Ang ating topic ngayon mga kapatid, mabuti ang ginagawa mo pero hindi yan sapat. May mga ginagawa po tayo na inaakala natin okay naman, mabuti naman, ngunit hindi po tayo dapat makontento dahil baka marami pa po tayong dapat i-develop. Mahalaga po yung power, mahalaga po yung strength, mahalaga ang influence. Ngunit dapat alam din po natin kung paano gamitin, paano maging wise, ano ang tamang technique, strategy o sistema. Sa paglalangoy po, mahalaga at mabuti ang marunong kang lumangoy. Pero hindi sapat yan. Dapat alam mo ang mga paraan kung paano ka tatagal. Dahil kahit marunong kang lumangoy, sa isang minuto lang ay pwede ka pa rin malunod. Example po, yung wife ko. Nang magkwento po siya sa akin, mayroon daw siyang tinulungang nalunod. Ngayon, kumpiyansa siya na may alam siya sa paglangoy. Kaya tumalon siya at tinulungan niya. Hindi niya lubos maisip na siya pala ang malalagay sa alanganin dahil hinawakan siya. Ibig sabihin, hindi siya binitawan. Kaya pareho na sila ngayong lumubog. Buti na lang na-rescue sila pareho. Pansin niyo po ba mga kapatid ang ibig kong sabihin na mabuti yung ginagawa natin pero minsan hindi yan sapat. May alam tayong lumangoy pero hindi sapat ang may alam lang tayong lumangoy. Katulad ko rin, noong bata po ako, siguro mga twelve years old, mahilig kami noon na kapag may bangkang umaalis, mahilig kaming sumabay at tatalo na lang. Ngayon, tumalon kami. Pero medyo malayo-layo na. Dalawa kami noon. Eh habang lumalangoy na kami, sa isip ko, kayang-kaya ko dahil kita naman ang mga mata ko ang bukid at baybayin na parang malapit lang. Kaya binilisan pa namin ang paglangoy.
Ngayon, hingal na hingal na ako. Sinubukan kong tumayo, ang lalim pa at napakalayo pa pala. Doon na ako nakaramdam ng takot sapagkat hindi ko na talaga kaya dahil wala na akong lakas at hingal na hingal na talaga ako. Ang naisip ko, katapusan ko na. Sumigaw ako ng pinakamalakas na sigaw, humihingi ng saklolo, pero walang tulong na dumating. Nag-iyakan na kami. Maya-maya, parang may bumulong sa akin na may dalang mensahe. At ang sabi ay pumakaliwa kayo. Kaya dali-dali po kaming pumakaliwa sa abot ng lakas na natira habang takot na takot at umiiyak. Alam niyo mga kapatid, maya-maya ay napaisip ako na tumayo. Laking gulat namin sapagkat abot baywang na lang ang tubig. Laking pasasalamat namin noon sa Panginoon. Mga ilang araw po, nireview ko ang aming karanasan at kaalaman sa paglangoy. At natutunan ko na hindi pa pala sapat ang kaalaman ko. Dapat rin palang alamin ang mga pamamaraan o strategy sa paglalangoy. Isa sa mga natutunan ko, kapag malayo ang nilalangoy mo, huwag mong ibuhos ang lakas mo. Kailangang relax ka lang, katamtaman lang ang langoy para mapanatili ang lakas at hindi ka kaagad mapagod o maubusan ng lakas. Now mga kapatid, ganito rin dapat sa buhay natin bilang Kristiyano. Huwag nating isipin na sapat na ang pagpunta sa church every Sunday. Nasapat na yung nakita kang dumadalo, nasapat na ang nakinig ka lang, nasapat na ang may nasa ulo kang mga verses, nasapat na ang iyong mga nabasa. Bagkus kailangan mong mag-grow, mag-level up, kailangan mong matutunan kung paano manatili ang lakas mo sa Panginoon, kung paano ka tatagal sa panahon ng pagsubok, dahil ang paglilingkod sa Diyos ay hindi pang isang araw lang. Mabuti ang ipinapakita mong sigasig, kaalaban sa paglilingkod, pagiging on fire. Pero para sa akin, hindi ito sapat. Bakit? Dapat mag-isip ka rin, pinag-aralan mo rin kung paano ka tatagal, paano ka makasurvive, kung paano ka magkaroon ng stability and consistency. Baka isang araw, hinang-hina ka na, wala ka ng apoy, nalulunod ka na pala. Even po sa church, mga kapatid, o sa ministry, huwag din po tayong masyadong magtiwala sa nakita mong paglago sa church, na dumadami ang bilang, dumadami ang mga aawit, manunugtog, dumadami ang youth, ang adult, masaya na ang church. Tandaan natin na mayroon ding shaking ang ministry. Dahil baka napaniwala sila na ang buhay Kristiyano, ang buhay ministry ay puro lang masaya. Kailangan ding maging ready, pag-aralan kung paano tatagal at mapanatili ang lakas. Dahil minsan may mga problema talagang dumarating.
Kaya mga kapatid, kung ikaw ay mananampalataya ngayon, bago o matagal ka na, mayroon kang dapat i-evaluate sa sarili mo. Una, sapat na ba ang katayuan mo bilang Kristiyano? Pangalawa, lumalago ka na ba talaga? Pangatlo, hanggang kailan at magtatagal ka ba sa paglilingkod? Pang-apat, mayroon bang dapat pang i-develop sa'yo? Panglima, excited ka ba tuwing Sunday? Excited ka bang makinig sa Word? Pang-anim, hinangad mo ba ang ma-involve sa gawain ng church o hanggang tagapakinig ka na lang? Brothers and sisters, we need to grow. Ang sabi ng Biblia, magpatuloy kayong lumago sa kagandahang loob at sa pagkakilala sa ating Panginoon at tagapagligtas na si Jesu-Cristo. Ang sinabi po dyan, magpatuloy, hindi po ang tumigil, kundi magpatuloy sa paglago sa ating Panginoon. Mabuti ang ginagawa mo, pero hindi yan sapat. Kailangang mag-grow, mag-level up pa. Tayo po ay manalangin. Panginoong Diyos, salamat sa mga salitang aming natutunan ngayon. Thanks for the wisdom. Ipinapaunawa mo sa amin na hindi sapat kung ano kami ngayon sa iyo. Dapat pala kaming lumago, mag-level up, mag-upgrade at lumawak. Dapat pala naming matutunan kung paano kami manatili at tatagal at kung paano ma-preserve ang aming pananampalataya na maging kalakasan ng iba at ng iglesia. Dakilang Diyos, tulungan at buksan niyo po ang mga anak mo na makiisa na sa gawain, sa misyon, na ma-involve na sa gawain, na hindi na nila matiis na pastor lang ang nagmimisyon, dumadalo at nagpapalakas. Ama, abutin at pakinggan niyo po ang mga puso ng inyong mga anak na interesado at handang magpagamit sa inyo. Pabilisin niyo po, Ama, ang kanilang paglago at nagpapatuloy. Dakila ka, O Diyos, sinasamba ka namin at pinasasalamatan. At ang lahat ng aming samot panalangin ay lagi naming hinihiling sa tanging pangalan ni Jesus. Amen and amen.